Medyo malayo pala ito eh. Pero yung kanta kasi wala, malayo man, malapit din, mararating din. Ha? Yung mga kapwa senior citizen, kumusta na po kayo? Magandang umaga po sa inyo lahat. Ah, bago lahat po, eh, gusto ko nang batiin ang ating kaibigan na congressman na si Eric Yap. Eh, ito po lagi kayo magkasama pag nagpe-pay out. Kahit sa baryo, sa iba-ibang lugar, iba-ibang bayan. At ang ating gobernador na si Melchor Diclas, palakpakan din po natin. Wala yata yung mayor, na nasa Hong Kong, ano. Ah, yun nga, kapakiabot na lang, Vice, na nandito ako, pumunta ako rito, palakpakan din po natin si Ruel Tindahan. At ang ating Vice Mayor, at tatakbo rin yata ng mayor. So, palakpakan din po natin. At sa lahat ng mga bayan, Sangguniang Bayan, nandito po, uh, nandito po sila lahat, at ang mga barangay captain, at ang mga estudyante, mga magulang, mga kapatid, magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Ah, pinilit ko po kasi nung nasabi nga ni Vice na last, uh, last year yata, ay medyo nagpaano ko dito, hindi ako nakapunta. Kaya humingi po ako ng paumanhin, kaya ako pinilit ko po pumunta rito para mabati kayo ng Merry Christmas and a Happy New Year. At makapagdala ako ng konting tulong, lalo na po sa mga senior citizen na kamukha ko at at mga estudyante uh, na nandito ngayon. Uh, sana pag, pagbutihin yung pag-aaral nyo, eh ako, alam niyo naman ako, uh, kung batikusin ako, dahil kulang ako sa edukasyon, hindi ako marunong mag-English, hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Kaya naging vice governor ako, tatlong beses ako naging governor, three terms ako uh, governor, three terms na rin ako senador. Hanggang ngayon, at uh, binabatikos pa rin po ako, kinakantsawan, dahil kulang ako sa edukasyon. Kaya habang pinaaral kayo ng inyong mga magulang, samantalahin nyo. Palakpakan po natin ang ating mga magulang. Sikat ang araw, at huwag niyo rin pababayaan, malulubog ang araw na wala kayong nalaman sa maghapon. Kahit kailan, hindi nyo maibabalik. Isang araw na sisikat at lulubog na wala kang nalaman. Huwag niyo pababayaan yan. Kaya po siguro, kahit na konting tulong, five thousand ang isa, ay siguro naman po makakatulong. Kahit na maliit na tulong lang po yan. Lalong-lalo na po itong magagandang estudyante natin lahat natin dito ngayon. Yun lang po, magandang umaga at mabuhay po kayong lahat.
Ladies and gentlemen, that is our Senator, Honorable Lito Lapid. Let's all give uh, last a round of applause to our Senator. Isang malakas na palakpakan at malakas na hiyawan. And requesting the five students. May I request the students and of course yung mga... Okay po. Requesting na tumayo tayong lahat for photo opportunity.